Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap ang itinuturing ng suki ng uh, programa, Kuyang Jopel, si Doctor Froilan Calilung, isa po sa mga political analyst at director ng Local Government Development Institute. Doctor Calilung, good morning po. Johnny Bañez, Jopel Peleño, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three. Doc?
Yes, good morning. Good morning, uh, John. Good morning, Jovel. At uh, maraming maraming salamat. Thanks for having me again.
Aka, kami po ang unang-unang magpapasalamat dahil maaga namin kayong uh, binulabog sa araw na to. <laughs> Anyway, direct to the point ng uh, katanungan, Doctor uh, Calilung, with your indulgence. Uh, inyo na rin po nanggaling nung unang uh, inihain yung impeachment complaint laban kay V P Sara na mukhang magkakaroon ng uh, problema, quote-unquote. Parang uh, pwedeng may technicality dahil may dating na parang ni railroad o minadali. Mukhang nagkakasala-salabat ngayon ng uh, opinion at pananaw ng maging ng mga nasa legal department. So anong dating sa inyo nito, Doctor Calilung? Mukhang tumama yung ano natin, yung unang pag-uusap natin na talagang maski legal luminary, eh magkakaroon ng iba't ibang klase ng opinion sa usapin na ito ng uh, impeachment laban kay V P Sara. Doc Calilung.
Yes, uh, tama yun ano, kasi nga uh, may mga ano naman, may mga pagkakataon talaga na nagkakaroon tayo ng mga contrasting or contradicting uh, opinions and uh, sa punto de vista na panlegal na usapin, meron talaga tayong mga tinatawag na rules and procedure na dapat naman talagang masunod.
Mm-hmm.
And uh, I, I think at the end of the day, ito yung magiging uh, final arbiter, no? Ito yung magiging batayan natin kung paano ba talaga natin ina-navigate yung sitwasyon na to. Um, but I think more more than that, uh, we also need to look into the political context, no?
Mm-hmm.
Particularly on how these elections will be will be affected uh, very much by the by the incoming or the forthcoming elections, no, come uh, May uh, twenty twenty-five.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi malaki yung uh, malaki nga yung sinasabi natin na at stake dito, uh, particularly with the composition of the would-be Senate that will later on be uh, the senator judges dito sa impeachment trial na to.
Opo, pero Doc Calilung, ang uh, binabanggit ng uh, veteran uh, election lawyer na si Attorney Romeo Macalintal na hindi raw pwedeng mag-senator judge yung mga bagong uupong senators sa twentieth Congress. So ibig sabihin, dapat ngayon ang gawin ito dahil magkakaroon ng uh, problema dahil nga hindi maituturing na uh, saklaw pa rin ng uh, Uh, impeachment nitong nineteenth Congress, yung mga uupo naman sa twentieth Congress.
Mm-hmm.
Well, uh, I um, I uh, beg to disagree with that, ano, because primarily uh, when we elect senators, they're already clothed with the ano, no, with the mandate on uh, coming directly from the people because these are already elected officials, no. Hindi naman natin sila po pwedeng sabihin na hindi pa sila senador, no.
Mm.
Ah, sa pagkakataon na yon na sila ay na-elect na. And uh, I think uh, with the uh, with the mandate uh, coming directly from the people that they're already elected, they're already constitutionally bound as well to perform the uh, the the function of uh, of a senator, and in this case as a senator judge, no?
Mm.
So hindi ano hindi hindi rin naman po pwede na sasaklawan natin dahil nga uh, unang-una hindi na matatapos definitely ang impeachment na to, no? Kung sakali man na isasalang ito ngayon, we only have uh, how many how many months to go, and you need to understand, marami dito sa mga marami dito sa mga nakaupo ngayon na nasa Senate uh, as well will also be busy with their own respective uh, campaigns.
Mm. Mm. Campaign. Mm-hmm.
Many of them are actually running for re-election. So we also need to understand na iikot din sila, no? So how how will they be able to perform this task as well when in fact the election uh, season or the election uh, campaign is also uh, in the horizon?
Mm-hmm.
Actually, nandito na nga, no?
Mm-hmm.
Kasi nagsimula na yung ating national campaign. So it's going to be very hard to finish this, no? Baka pag sinimulan natin ngayon, hindi din natin matatapos, magkakaroon pa ng mas malalim na complication.
Mm-hmm.
Dahil nga papasok na yung mga bagong mga senator judges, so magkakaroon pa ng transition. So might as well start it with uh, with a new Senate, you know, a, a, a new composition in the Senate para tuloy-tuloy na matatapos yung impeachment nang hindi na magkakaroon ng mga uneventful uh, transition.
Pero ang binabanggit po ni, with all due respect, Doctor Calilung, uh, linawin ko lang ah, yung context na binabanggit niya na kung hindi po tatapusin niya yung nineteenth Congress, kailangang i-refile sa twentieth Congress yung impeachment na ipinagbabawal din naman po ng
Mm. Tama yan. Yes.
Kasi kasi one year lang dapat,
batas. Oo.
Tama po yan.
uh, isang beses lang dapat
Sa isang taon, isang
Yeah.
sa isang taon, yes.
beses lang.
So isang beses lang mag- magpa-file ng impeachment.
Isang beses lang.
Opo.
Yes, tama 'yon, tama 'yon. Actually, that that will be the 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 recourse talaga na mangyayari, which means na magkakaroon talaga tayo ng delay dito sa sa impeachment na to. And I believe this should have been uh, part of the foresight ng ating Kongreso na bago nila to na-file, dapat talaga na ano na na identify nila or na determine nila yung mga conditionalities, no?
Mm-hmm.
And ito nga ka, kasama to nung binabanggit ko nga before na yun nga medyo minadali, hindi lamang dun sa procedural context pati rin naman dun sa political element, no, na medyo medyo minadali nila.
Mm-hmm. Opo.
If they could have you know waited at the very least, uh, baka na magkaroon na nga tayo ng transition to the current Congress, uh, to the current Senate after the elections, it could have been uh, a lot better.
Mm-hmm. Mm.
But uh, then again, yun nga, nangyari na. So hindi na natin pwedeng balikan. Pero tama po yun, and I agree with that, that <clears throat> uh, an impeachment complaint, a verified one, can, that was elevated in the Senate can only be filed once a year.
Mm-hmm.
No? To actually prevent naman yung mga pagpa-file ng mga impeachment complaint na mahina, especially in uh, in substance.
Alright. Mm. Mm.
No?
Alright, binabanggit naman ni mismo ni Senate President Chiz Escudero na kung maaari, huwag na magkomento yung iba pang uh, mga senador when it comes to impeachment uh, issue. Eh, eh siya naman po ngayon ang uh, tangi na nagsasalita.
Mm.
Kung meron man nakakalusot, meron mangilan-ngilan.
Yeah.
Ngayon, ang banggit naman po ng ilang mga luminary at ilang uh, framer, tama po yung term ko, Doctor Calilung, na framer ng uh, nineteen eighty-seven Constitution, ang sinasabi nila, hindi naman si Senate President Escudero ang Senado.
Tama po. Tama po. Mm.
Ang Senado ay binubuo ng dalawampu't apat na senador.
Mm.
So, anong anong take nyo rito, Doc uh, Calilung?
Right. I think what what Senate President Escudero is uh, is uh, trying to prevent here is the possibility, no, na magkaroon kaagad ng mga preconceived uh, opinions or preconceived positions yung ating mga senador.
Mm-hmm.
Siyempre, uh, we need to understand that they always have to be clothed with unbiased, neutral uh, judgment, lalong-lalo na sa isang maselan na usapin kagaya ng impeachment.
Mm-hmm.
So giving pronouncements this early will give the public the impression that they already have made a decision even before the material uh, evidences and testimonies have been presented.
Mm-hmm.
So kumbaga parang nagiging ano, nagiging uh, nagkakaroon na kaagad ng mga preconceived judgments, ano, and uh, nagiging uh, nakukondisyon na kung ano yung magiging boto nila later on.
Nakokondisyon na, ika nga. Mm-hmm. Mm-hmm.
And this uh, this should not be the case because while in reality, uh, impeachment process is uh, a political process, of course, we we also need to understand that uh, they have to base their decisions on the merits and the demerits of the case.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No, after all, they are senator judges. No, dapat inaalis nila yung pagiging kaalyado, pagiging kabilang sa isang bloke uh, ng isang uh, political alliance, especially when they perform this very solemn mandate as a senator judge.
Mm-hmm.
So they must be clothed always with impartiality and uh, utmost neutrality.
So nangangahulugan na, Doc Calilung, na yung mga nagsasalita ngayon ng mga senador, mga congressman, dawi silang magsalita, malalaman mo na kung kanino sila panig.
Yes. Definitely, definitely. And yun na nga, nag, nagiging ano, no, nagiging premature, no, dahil nga wala pa tayo dun sa mismong trial, pero may decision na sila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, this does not uh, give a good impression, lalo na sa ating uh, mga kababayan, na parang ang nangyayari eh formality lang itong pagdinig na to na uh, para lang masabi na nasunod yung proseso, pero meron na talaga silang desisyon in the end, which
Mm-hmm. Mm-hmm.
So sa tingin nyo, Doc uh, Calilung, tama yung panawagan ni uh, S P uh, Escudero na wag nang magsalita yung kanyang mga kasamahan sa Senado?
is not really based on the merits and merits of the case. Siguro titignan natin yung konteksto ng mga binibitawang salita. Kung halimbawa ang, ah, ang mga binibitawan ng mga salita ay patungkol doon sa proseso mismo at hindi doon sa, ah, halimbawa pagsang-ayon o pagpapakita ng pagkiling, no, sa, sa kanilang magiging desisyon, whether favorable or disfavorable kay V P Sara, yun siguro yung medyo dapat nating ikonsidera.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero kung halimbawa ang mga pahayag naman ay halimbawa ay tungkol doon sa kung paano gagawin yung proseso, ano yung tamang reglamento, ano yung dapat masunod, I think that is sticking with the ano no, with the issue at hand, no, with the with the what we are discussing and not really siding with the person involved.
Pa.
And I think that's just fine.
Right. Medyo lilihis lang ako ha, pero may kaugnayan pa rin ito sa nalalapit na midterm elections sa uh, Doc uh, Calilung.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, any reaction sa tinatawag na quote-unquote kill joke ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, Doc?
Oo, uh, well, para sa akin ano, two, two, two sides of looking at it. Number one, yung, yung parang normalization nung kanyang mga pahayag because we already know him as somebody who makes this, uh, statements and this, uh, narratives even before he became the president, no? And ito ay isang parte ng kanyang pagkatao, no?
Ha?
So para sa atin, parang ang sinasabi ng marami is it's just a joke. And kasabay nga nito, no, nagkaroon ng tawanan sa gallery and majority of this are supporters of the president, no? And syempre alam nila, kilala nila kung paano magbitaw ng mga salita at pahayag ang ating, uh, pangulo, no?
Mm.
Uh, I mean the former president. But then again, uh, siguro kailangan tignan din natin, ano, kasi meron tema ng karahasan.
Mm-hmm.
Kapag ang isang leader ay nagbiro tungkol sa halimbawa pagpatay ng mga senador at, uh, tatanggapin lang natin ito ng may halong tawanan at palakpakan, parang ipinapakita nito, no, kung anong uri ng politika meron sa ating bansa na unti-unting natatakpan ng takot at, uh, at intimidation, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So whether it's a political strategy or a natural na katangian ng ating Pangulo, um, tig-, mahalaga na makita natin, ano, if it's a deliberate political strategy, yung paggamit nitong madudugong biro na to, no, maaring sinasadyang taktika upang ipakita yung kanyang matapang at hindi nagdadalawang isip na imahe na magre-resonate sa kanyang political base.
Mm-hmm.
Now, sa halip na maging kampante yung mga kalaban niya, mas lalo silang magiging maingat, no, sa pagbibigay ng kritisismo dahil sa pangamba na maaring, yun nga, may tunay na epekto yung kanyang mga sinasabi.
Mm-hmm.
Naturally, meron din tayong, ah, ah, yung estilo ng pananalita na to, nagmumula din sa kanyang Visayan macho culture, kung saan yung mataa, mat-, marahas na retorika, bahagi na lang ito ng pagpapatawa, no, at pagpapakita ng lalaki within their culture, no.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So ganitong pananaw, maaring hindi intensyong seryosohin ng publiko yung kanyang sinasabi. Ngunit meron meron kasi siya ano, eh, mataas na opisyal siya kasi 'no, previously.
Correct.
So anumang pahayag niya, may implikasyon sa pambansang politika.
Mm-hmm.
Yun yung mas malalim na dapat natin sigurong tignan dito.
Mm. Sa akin lang, ha, follow-up question, Doc Calilung, with your, with your indul- indulgence.
Mm.
Kasi yung isang ordinary, actually hindi naman ordinaryo, teacher yata yun eh, di ba? Nung nakaupo pa si Pangulong uh, Rodrigo Duterte, sinabi niyang magbibigay siya ng milyong pisong halaga para ipapatay ang Pangulo.
Mhm, tama. Tama.
Hinulit, ikinulong yun, uh, Doc uh, Calilung.
Tama.
Itong ngayong nagsalita, hindi na po siya presidente.
Tama po 'yun.
Kumbaga, dating presidente.
Mhm.
Ang tanong ngayon ng uh, ilang mga netizen, bakit hindi siya hinuhuli at ikinukulong?
Tama. Tama po 'yun ano. So parang maaaring nagpapakita ng kawalan ng accountability sa gobyerno 'no, kakulangan ng sistema upang mapanagot yung mga opisyal na maaaring nagkakalat ng mapanganib na pahayag 'no. So, uh, yun nga, kung ang ordinaryong Pilipino nagsabi ng katulad na biro 'no, sa isang pampublikong forum. Actually, kahit nga hindi sa pampublikong forum, eh, ah, halimbawa sa isang sa airport, sa eroplano, nagbigay ka ng ng bomb joke 'no, that is already considered a criminal offense 'no.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ma'am joke, huli. Mm-hmm.
Eh, that's that's still a joke after all ano. So kung yung ordinaryong tao maaaring maharap sa kasong kriminal gaya ng unjust vexation, grave threats, or inciting to violence.
Mm-hmm.
So parang nagpapakita na merong double standards 'no.
Correct.
Nagpapakita kung paano ginagamit yung kapangyarihan upang maiwasan ang, ah, pananagutan.
Mm-hmm.
But then again, yun nga ang, ah, ang, ah, laging magiging sabihin na nating argumento dito is yun
Mm-hmm.
Sa tingin niyo, sa tingin niyo Doc uh, Calilung, uh, kaya ganito ka ano si uh, uh, dating Pangulong Duterte dahil sa alam niya, alam niya yung batas, alam niya kung paano
kasi siya, eh, 'no.
Mm-hmm.
malusutan kasi dati siya da, dati siya nga crime uh, prosecutors o
Mm-hmm.
Mhm.
prosecutor sa sa Davao City.
Yeah, yeah, uh, I agree with that. But then again, we also need to understand not only the effects nito sa kanya, no? Not only the criminal uh, repercussions sa kanya, but what would be the the messaging that it will give to our public, no, sa ating mga kababayan, lalong-lalo na doon sa mga makakarinig, ano.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, uh, syempre being being a high official and being a uh, sabihin na natin, ano, meron talaga siyang solid following and solid political uh, base, eh maaaring ano 'no, maaaring may isa o dalawa diyan na gawin yung kanyang sinasabi,
Mm-hmm.
May may binabanggit din ng uh, uh, may binabanggit din na ano eh na uh, uh, particular person, na, nakalimutan ko lang sino eh.
eh, it will really create a lot of problem 'no.
Mm-hmm.
Pero may binabanggit uh, sa uh, sa balita na uh, Yung mga, well, iyan natin, yung mga senador, yung mga senador na hindi po nagsampa ng uh, kaso na nasa panig ng uh, administrasyon, anong tingin niyo dito? Kasi dito sa kanila nakatutok yung, uh, yung pahayag o para sa kanila yung pahayag ni, uh, ni uh, Pangulong uh, Duterte na yun na nga, o dating Pangulong Duterte na dapat ipapatay nang sa ganun makapasok yung mga pambato ng uh, P D P Laban.
Well, Well, uh, yun nga, no, mismong halimbawa si uh, Senator Bong Revilla, who is of course in the administration slate and is a re-electionist, no, uh, already made a statement that uh, para sa kanya ito ay isang joke lamang, no. So, uh, para doon sa kasi, kasi sa mga talagang kilala ang Pangulo at talagang alam yung kanyang estilo, uh, ito ay talagang ano, alam nila na ito ay isang uh, pagpapatawa lamang ng ating uh, ng ating Pangulo. And if you actually will listen to his, to his speeches, no, kasi I've been in many of his speeches, um, even in Mindanao, eh, ganun talaga siya, ganun talagang magpagpatawa because, you know, the President Duterte is the type who always gets the crowd going, no?
Mm.
Para bang pag nakikinig ka sa kanya, para bang nakikinig ka ng isang uh, stand-up comedian, ano, na talagang tatawa ka ng tatawa.
Mm. <laughs>
So, uh, that's that's part of his, ano, that's part of his rhetoric, that's part of his demeanor.
Uh-huh.
So, uh, yun nga ang sinasabi ng ibang senador sa atin, it's hindi na to bago. Maybe in the many occasions that they, they have attended itong mga mga gatherings na nandun si President Duterte, eh, nagpahayag siya ng mga ganito o baka mas matindi pa, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, we don't know.
Mm.
Kaya para sa kanila, they just dismiss it as something that is, you know, personal, something that is just you know, part of his nature at hindi na dapat uh, seryosohin.
Mm. Alright.
Pero syempre, iba yung pananaw natin kapag ka isinasaalang-alang na natin yung yung politika at saka yung national security ng bansa, lalo na ng mga halal na opisyal.
Mm. Mm-hmm. Alright, with that, Attorney Calilung, maraming maraming salamat sa pagkakataon. Baka may karagdagan ka pa pang mensahe at paalala sa ating mga kababayan, lalo na po yung mga botante sa midterm elections. Doc.
Well, uh, definitely this is going to be in uh, a very uh, important part again of our history, as every election is. And uh, siguro kailangan lang natin talagang i-exercise yung ating kakayahan at yung ating kapangyarihan. We are at our most powerful state only during elections. So let's maximize this, no? This is an event that could shape the destiny of our country, particularly of the future generation. So wag nating sasayangin, ano, lalo-lalo na yung mga instances ng mga vote buying, whatever forms there may be.
Mm.
Please, let's try to stick with uh, the, the, the idea na nagagawin natin to hindi para sa sarili natin, kundi para sa mga anak natin at sa mga future generations ng mga Pilipino.
Alright, with that, Doc Calilung, ha, ina- inuunahan na po kita, ha. Lagi ka namin aabalahin habang papalapit na papalapit ang halalang ito ngayong taon. Maraming maraming salamat po, Doc.
Wala pong problema, wala pong problema at uh, mabuhay po kayo. Salamat po.
Alright, yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Doctor Froilan Calilung, U S T Department of Political Science and Director ng Local Government Development Institute. At syempre, isa po siyang political analyst.